Senior citizen na pero tuloy pa rin sa pamamasada ng tricycle si Tatay Diosdado para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Dahil maliit lamang ang kita, laking tulong sa kanya ang mahandugan ng libreng serbisyong medikal na inihatid ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa ilalim ng Gikonsulta Program.
Salamat, Gob, sa ibinigay mong maayuda sa amin.
Bukod sa libreng konsultasyon at gamot, napamahagian din ang mga residente ng cash incentives, libreng masustansyang pagkain mula sa Gikusina on Wheels, libreng gupit, at maging mga veterinary services para sa mga alagang hayop. Ayon kay Governor Guico, ang programang ito ay bahagi ng layunin ng pamahalaang panlalawigan na bigyan ng ayuda ang mga Pangasinense at tugunan ang mga nangangailangan ng serbisyong pangkalusugan.
Ito po ay PhilHealth Konsulta plus Gikonsulta. Ano po ito? Yung PhilHealth Konsulta, ipapacheck up po kayo na walang babayaran at kung kailangan ng pang-maintenance ay ibibigay po ng probinsya at saka ng munisipyo.
Hindi lamang ang mga matatanda ang nakinabang sa programa, pati kasi ang mga batang mag-aaral sa daycare ay binigyan mismo ni Governor Guico ng activity books at mga laruan. Kasama rin sa programa sina Vice Governor Mark Ronald Lambino, Board Members Vici Ventanilla at Sheila Baniked, Vice Mayor Rogelio Navarro at ilang mga barangay officials.
Programa aya may sakey ya priority na probinsya. Wala lay programa tayo infrastruktura, walay programa tayo edukasyon, balet programa tayo ed healthcare, abig lamet, atan so sakey a sankabalagan ya focus na provincial government.
Puspusan din ang layunin ng programang Gikonsulta na maabot ang target na 2 milyong Pangasinense na maparehistro sa PhilHealth Konsulta. Walang kapaguran na iniikot ng pamahalaang panlalawigan ang programa sa iba't ibang bayan sa Pangasinan upang tiyaking walang maiiwan sa serbisyong ito. Valerie Dismaya, RNG News.